Isang patay na bagong silang na sanggol ang natagpuan sa Central Material Recovery Facility o MRF sa Tabaco City 1:30 ng hapon kahapon. Ayon kay Police Staff Sergeant Elaine Adriano, tagapagsalita ng Tabaco City Police, natagpuan ang sanggol habang pinagbubukod-bukod ng isang eco-aide ang mga basura sa naturang pasilidad. Nakasilid umano ang sanggol sa isang kulay asul na eco bag. Posible daw na 2 hanggang 3 araw nang patay ang bata.
Ngayon po, based ito, ma'am, sa result po ng examination po ng doktor, is yung bata po is a full-term newborn with uncut umbilical cord. Hindi pa po napuputol yung kanyang umbilical cord. And ito po ay nasa stage of decomposition na. So, tinatayang 2 to 3 days na po siyang patay.
Patuloy pa rin ang ginagawang backtracking ng otoridad upang matukoy kung saan eksaktong nakolekta ang naturang eco bag.
Actually, ang initial step po namin sa police station is under the guidance po ng aming hepe is mag public advisory po kami para po maipaabot sa publiko kung sino man po ang nakakaalam ng or kung sino pong may ideya kung sino ang magulang at nanay ng sanggol, isa na po is mapaabot sa amin para mabigyan po sana ng counseling o ano man na tulong. Para po sa lahat, hindi lang po sa mga nanay, sa mga magulang, kung wala po kayong kakayahang buhayin ang ganitong bata is ano na po, hingi po kayo ng tulong sa agency or sa government kasi may mga agency and institution naman po na pwede kayong tulungan instead of ilalagay yung bata sa ganung sitwasyon.
Kahapon nang ilibing ang sanggol sa Tabaco Public Cemetery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.